So what's up mga par, ako nga po pala si Kuya Sky nyo. At tayo nga po pala ngayon maglalaro ng Grow a Garden. Sa video nga po natin ito ay mag-Noob to Pro po na tayo. Sa Noob to Pro, sa Noob to Pro nga po natin ito, tayo po ay magpapalaki ng garden! At kung hindi nyo po pa ba alam, mayaman na ako sa isa kong account. So papakita ko sa inyo ang isa kong account. So ito po yung isa kong account, panoorin nyo. So yun, ito nga po pala yung garden natin mga pare. Ito po yung garden natin. Ito po yung garden natin at ang pera po natin, tignan nyo po. Iyon o, kita nyo ang pera natin, nasa 4 billion na mga par. Ito nga po pala ang aking mga tanim. Ito nga po pala ang mga mango ko pero wala pa po silang mga mutation. Yun o, may gold na ating nyog. At nga pala, gumawa ko ng OB sa ating nyog. Tara, akyat tayo. Huwag na pala, tignan lang natin tong dragon fruit. Yun o, hindi pa na, ano eh, nalalightningan yung ano natin, yung nyog natin. Kaya, pansamantalang ano po siya. Yung mga mango naman natin, wala pa silang mga mutation, kaya okay lang yan. May bamboo seed tayo dito, tanim natin yan. Uy, may seed pack. Bili tayo. So yun guys, parang walang binta sila dito, kaya bulok lang oh. Binta lang nila apple. Wala silang bintang mga mythical katulad ng cactus, dragon fruit, mango seed, at sa lang lalo sa lahat, ang beanstalk. So yun. So yun guys, napanood nyo na ba? So yun ang aking account, kaya umpisa na natin to. Bumili na tayo sa gear shop. Tara, bili tayo dito kung anong mabibili natin. Bili tayo ng carrot. Siyempre, dalawa lang. Anong mga benta pa nila dito? Wala na. Balik na tayo sa garden natin. So yun, ito na po. Magtatanim na po tayo. Yan, natanim na natin yung mga carrot. Wow, wow, wow! Ang laki naman ng carrot na to. Paldo! Kita nyo yung carrot na yan, apakalaki. Pag kinuha mo yan, paldo ka kaagad. Kasi yung natatandaan yung isa kong account, noob yung ano niya, yung kanyang karakter. So yun, itong ating karakter ngayon ay bacon hair. Kaya i-harvest na natin to. Magbenta na tayo. Oo, umuulan, umuulan. Magbenta na tayo mga par. Oo, malaki-laki din ang ating napagbintahan. Bili tayo. So yun, bibili tayo dito.
Carrot lang ulit ating bibilihin. Tapos, bili tayo ng isang strawberry, idalawin na natin. Tapos, balik na tayo sa garden. So, yun, itatanim lang natin tong mga carrot. Kaya kalat-kalat na yan. Basta matanim. Tapos, yung strawberry naman dyan. Dito kasi itong strawberry, medyo magulo to pag tinatanim eh. So, yun, ito po yung strawberry natin. Apakaliit. You know, ano yan? Yun, oh, lumalaki na siya. Pero mas malaki to. Baka maya-maya, bubunga na tong mga to. Kita nyo naman yung mga carrot natin. Ang dadami na, kaya i-harvest na natin to. Yan o, na-harvest na natin, mga par. So yun, tignan nyo naman yung mga strawberry. Mamaya pagbalik ko to. Ayos na to, tara na't magbinta. Ilan kaya mapapagbinta natin dito? I want to sell my inventory. Paldo! Kaya bumili tayo ulit ng mga seed natin dito. Guys, bili tayo ng tulip, orange tulip. Ubos ang pera ni Idol. So, yun, tanim natin dyan, dyan. Oo, may gold, may gold na strawberry, mga pare. So, ito nga po pala yung ating orange tulip. Mahal kaya to. Tara, benta natin kung mababawi natin ang ating pinambili. Tigilan to. Oo, 948. Mahal, pare. Bili tayo ulit niyan. Malaki ang bintahan dito. So, yun, ito na, bili na tayo. Isa lang. Sige, pwede na yan para mapagbintahan. Yun. Yun, medyo tumutubo na siya ulit. Pakaliit. Yun, oh, pwede na ulit. Magbenta tayo ulit. I want to sell this. Oo, mahal niya na. Tapos, bili tayo ulit. Dalawa. Ay, isa lang pala. Kaya, tanim na natin to. Ilagay natin dyan dito. Kulik na natin to mga strawberry. At tara na't magbinta. Ilan kaya mapapagbintan natin dito? Ilan to? Oh, 751. Paldo. Ano to? May nagbigay sa atin. Wet. Shock. Coconut. Sino to? Ipo. Oh, salamat sa'yo, Ipo. Shoutout sa'yo sa pagbigay sa akin ng coconut na to. Andali. Tigilan to. How much is this worth? Wow, wow, wow. Ang laki naman yan, boss. Paldo. So, hindi muna natin to ibebenta ngayon, mga pa. Sa ngayon, i-heart muna natin to. Yun o, lagay natin yan sa inventory. So, yun, ito na ang ating orange tulip. At sabi na natin itong mga strawberry. Ay, wala pang pwedeng harvest. Ilan to? Wow, wow. Kalaki naman yan, boss. Ano to?
Nagbigay sa atin. Wow! Wow! Ba't kayo nagbibigay sa akin ng mga pet? Mga subscribers ko ba kayo? Sandali, magpasalamat tayo. Salamat, par. Salamat, salamat. Salamat. Thank you. Thank you, thank you. Salamat, salamat, par. Wow, may nagregalo na naman sa atin. Wait. Shock. Dragon fruit. Si the Dragon. Sige. Ba't palagi may nagbibigay sa akin, mga par? Teka, kilala nyo ba ako? Ba't lagi kayo nagbibigay sa akin? So, yun, tanungin natin kung tig-ilan to. How much is this worth? Wow, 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 paldo! Sa ngayon, hindi po pa natin to ibibenta. Kailangan natin kumita sa sarili nating paa. Yun, oh.
A few moments later.
So, yun, lagyan na natin yung spotted deer at age 2 na po siya. Lagyan natin yan. Ano yan? Ano to? Anong klaseng deer to? Anong pwedeng natin? Wow, wow. Tingnan natin. Oh, rare. Chance rare fruit state after harvest. Wow, wow. Ba't nagbibigay ka dito, boss? Nang bibigyan mo ba ako ng ignol dito, boss? Ano, boss? Ha? Ano? Ano, boss? What? Bakit, boss? Ba't mo ako tinatawag, boss? What?
A few moments later.
Bakit yan, boss? Bibigyan mo ba sa akin yan, boss? Ah, bibigyan niya to sa atin, kaya balikan na lang na akin, boss. Salamat, salamat, boss. Magbibigay ka na naman ng egg. Uncommon egg yan, par. So, yun, nagbigay siya gold blueberry. Nagbigay siya gold blueberry. So, benta na natin to. At least man lang. Ano to, hindi naman tumali. You know. So, yun, bili tayo dito ng ating mga pananim. Pili natin bilhin dito. Apple. Hindi pa pwede, par. Di bale, mag-i-stock na din yung ano, yung new seeds. Hihi. 3, 2, 1. Stock na, mga par. Ano natin pwedeng bilhin dito? Ano pwedeng bilhin? Wala naman tayong pwedeng bilhin dito eh. Bulok. Ano kaya kung ibenta na natin to? Hihihi. Sana yung magbibigay ng egg sa atin dito, mga par? Ay, matagal-tagal pa yung ibibigay niya sa atin. Wow, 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 wow. Naglalag, naglalag. Pupunta na tayo dito. Strawberry lang ating ano, pwedeng ibenta ngayon eh. Kaya bili tayo ng ano, mga seed. At least man lang carrot ang bibilin natin. Kasi wala pang pwedeng bilhin eh. Kaya ito muna sa ngayon.
So yun, itatanim na natin ito mga par. Kalat lang dyan. Kalat mo lang hanggang sa matanim. Yun o. Ang laki. So yun, i-harvest na natin ito mga par. Harvestin na natin itong mga tanim natin. Magbenta na tayo. So yun, ibibenta na natin to. Yun o, paldo. So yun, ito yung ating mga strawberry. Magbibenta na tayo. Kunin natin itong mga strawberry mga par. Kunin natin to. Kulit mo yan at magbenta tayo ulit. Ilan to, ilan to, ilan to? 151. Bulok. Balik na tayo sa ating garden. Wala pa tayong mabibili sa ngayon eh. Ano kayang pwedeng bilhin dito sa ano? Seed, magkano naman na eh. Boss, mag-stock ka ng ano, maganda-ganda dyan, boss. Wala nang maganda, boy. Ano kaya kung itong daffodil? Ah, daffodil? Okay, daffodil. Bili tayo. Ah, bawal na pala. So, tanim na natin to. Dito natin tatanim. You know. Solid. Kumikinang-kinang. Kumikinang-kinang. So, yan mga par, dito po natin tatapusin tong video na to. At kung nag-enjoy kayo sa video natin ito, huwag na kayong kakalimutan mag-subscribe at i-like na din tong video na to. Gagawin ko to ng part 2 pag nag no, 100 likes. Kaya, paalam mga kaibigan, gagawin ko to ng part 2. Bye-bye!
<laughs>